Tila subtle way na pinalagan ng GMA Network ang pang-ookray ng ilang netizens hinggil sa isang eksena ni Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza sa action drama series na Maging Sino Ka Man matapos itong mahulog sa ilog at gumapang sa putikan. Nahulog kasi sa ilog ang motorsiklong sinasakyan niya bilang Monique nang ipitin ito ng karakter na ginagampanan naman ni Jeric Raval na si Alex. Si Alex ay tauhan ni Gilbert na ginagampanan naman ni Juancho Trivino na nais ngang ipaligpit ang karakter ni Barbie. Sabi nga ng ilang mga bashers, tila hindi naman daw basa ang buhok at katawan ni Barbie nang umahon ito mula sa ilog. Binarda pa ito ng isang Facebook page na Bailon Ngayon. Mababasa nga sa caption nito kalakip ang screenshot na larawan naman ni Barbie mula sa eksena, quote, "Waterproof yarn nahulog sa ilog kasama motor, lakas ng impact sa tubig, pag-ahon tuyo, taray, world class nga." Mapapansin din na tila inookray nito sa kabuuan ang bagong serye ng Barda o tawag sa breakthrough love team ni na Barbie at David Licauco. Sa nabanggit na video, makikitang tila nag-internalize na si Barbie sa kanyang karakter dahil nanginginig ito at umiiyak habang binubuhusan siya ng tubig. Mula ulo hanggang katawan, ilang lalaking crew ang nagbuhos ng tubig sa kanya mula sa water containers. Ibig sabihin talagang basa si Barbie nang kunan ang nabanggit na eksena. Samantala marami naman ang pumuri sa ipinakitang profesionalismo ni Barbie, lalo na ang kanyang internalization.
Pati yung sa t-shirt sa loob, t-shirt sa loob, pamama pa.
Sorry, sorry, sorry. Okay na, mababasa na.
One take yan. Guys.
5, 4, 3, 2, and action!